Hi guys, sa video natin ngayon ay i-share ko naman sa inyo yung paggawa ng ating uh, D I Y layer cage. So dyan makikita nyo, yan po yung ginagawa natin. So yan po yung uh, flooring ng ating kulungan. So ito naman yung uh, ilalatag nating uh, green screen para dun sa ating uh, flooring. So yung sukat yan guys ay twelve feet by uh, two feet. So yung haba niyan ay twelve feet, tapos yung lapad niyan ay uh, two feet. So kung mapapansin nyo rin guys, yan, uh, nilatagan ko na yan ng uh, fiber optic cable. So yan yung magiging uh, sanggaan ng ating uh, green screen para uh, pagka inapakan ng uh, mga manok ay hindi lulundo, or kung lulundo man ay uh, masasangga ng ating Uh, fiber optic cable yung green screen. So hindi siya madaling masira or mabutas yung ating uh, green screen. So yan po yung uh, papa ko, uh, ginagawa rin niya yung isang uh, kulungan. So yan. So etong ano natin guys, yung paglatag ng uh, green screen. So gagamit tayo dito ng uh, insulated staples. So yung size niyan ay uh, one half. So, lahat ng partition dyan sa baba ay uh, papakuan natin ng insulated staples. Pagkatapos niyan ay uh, ilagay naman natin yung para dun sa taas ng ating kulungan. So itong dalawa na yan guys, yan yung magiging uh, kumbaga poste dun sa ating ikakabit na uh, pangitaas dun sa ating kulungan ng uh, layer cage. Um, So natapos na nating maipako yung pangitaas. So mapapansin nyo guys ay andyan may nakalagay na tayong mga partition sa taas. At dito naman sa gilid yan, lalagyan natin lahat yan hanggang doon sa uh, dulo. Walong piraso lahat yang ikakabit nating uh, partition sa may harap ng ating kulungan. Uh, post nyan guys, uh, yan lahat yan, lalagyan natin. At uh, doon naman sa likod ay lalagyan rin natin yan ng uh, partition para uh, yan yung magiging uh, partition ng ating mga uh, layer cage. At dagdag na rin sa pagpapatibay ng ating kulungan. So lahat yan, bale walong piraso lahat yung mailagay natin yan. Uh, dito sa likod, ibabaw at saka sa harap. Yan.
Tapos na nating mailagay yung mga partition sa ating uh, kulungan. Bali, walong piraso lahat yan guys. Sa harap at saka doon sa likuran at saka sa taas. Tapos niyan guys ay maglalagay naman tayo niya ng uh, kawayan para doon sa harang ng ating magiging harang sa ating uh, kulungan, para hindi makalusot uh, yung uh, manok doon sa kabilang uh, partition. So yan naman yung gagamitin nating uh, kawayan. Bali, ang ilalagay lang natin na kawayan guys ay bali apat na piraso ang ipapako natin dyan. Ganyan din ka uh, nipis yung kawayan na gagamitin natin. Uh, at maano naman, uh, nilalagyan rin natin ng butas or binabarinahan natin yung uh, kawayan para pagka pinakuan natin ay hindi mabibiak. Kasi maano, malutong pa kasi yung uh, kawayan. So yan guys, tapos na nating uh, maipako yung uh, kawayan sa ating uh, partition. Tapos yan, tapusin natin lahat yan guys hanggang dun sa uh, dulo. So tapos na nating mailagay or maipako yung partition. So next naman natin gagawin dyan guys ay um, lalagyan naman natin ng harang dun sa uh, taas or yung uh, sa itaas na parte ng uh, kulungan. So ganun rin guys, kawayan rin yung uh, gagamitin natin dahil wala na tayong uh, fiber optic cable kasi naubos na. So gagamit lang tayo dito ng kawayan. Pati dito sa uh, likurang bahagi rin ay kawayan rin yung uh, ilalagay natin dyan. At uh, yung distansya naman yun guys sa likuran ay medyo malapit or uh, one inch yung pagitan kasi pagka malaki yung space ay mahuhulog yung itlog. Pero dito sa may taas ay uh, kahit mga two inches or yung ginawa ko dyan ay two inches yung uh, pagitan kasi sa taas namang bahagi yan eh. Hindi naman makakalusot yung uh, manok natin dyan pagka dalawang inches yung pagitan. At uh, inumpisa naman ng papa ko yung pag uh, papako ng mga kawayan na uh, piniprepare natin. So yan. At uh, medyo marami-rami rin yung uh, kawayan na mailalagay natin dyan at uh, mahaba. So twelve feet yung haba ng kawayan na nilalagay natin. So yan guys, tapos nang maipako lahat yung uh, kawayan na nilagay natin. So dyan naglagay ako ng malaking space para dyan natin ilalagay yung uh, water line natin para sa ating uh, nipple drinker.
So ito naman sa harap, uh, maglalagay naman tayo ng uh, P V C dyan or yung ating feeder. Uh, tapos dito sa taas, uh, maglalagay rin tayo ng kawayan dyan, at dyan na rin natin ipapasok yung ating mga manok pagka nilagay na natin. At uh, dito naman sa may harap, so gagawa rin tayo dyan ng harang doon sa mga itlog. So kawayan rin yung gagamitin natin, at uh, magpapako lang tayo ng kapirasong kahoy dyan para yun yung magiging pakuan ng ating uh, kawayan. Yan po yung uh, kapirasong uh, kahoy na pinutol, at uh, yan yung gagamitin natin para doon sa magiging pakuan ng ating uh, kawayan. So ang ilalagay natin dyan guys ay anim na pirasong uh, kahoy. Ang unang gagawin natin dyan ay uh, bubutasan muna natin ng barena para pagka pinakuan natin ay hindi ma magka-crack or mababasag yung kahoy. So anim na pirasong ganyan yung ilalagay natin hanggang dun sa uh, dulo. So yan guys, pangalawa na yung uh, kahoy na ilalagay natin. So at uh, tapos nang mailagay natin yung kawayan na magiging harang dun sa uh, itlog na mapoproduce sa ating mga paitloging uh, manok. Tapos ang next naman natin gagawin dyan guys ay uh, maglalagay naman tayo ng uh, feeder yan sa may baba. At dito naman sa taas ay yung magiging water line para sa ating nipple drinker.